Ang dami na naman bunga ang sili ko, oh. Mga harvest na naman ako sili. Harvest tayo ng sili. Hinog na. Ito marami. Ito. Okay. Sarap-sarap mag-harvest ng sili. Pagka hinaharvestan mo daw kasi yung bunga ng iyong mga lalong dadami. Ayan. Dami niya, oh. Nakakatuwa. No? Tutuwa ako eh. Tapos kasulok-sulukan pa kasi. Yung iba nandoon sa taas. Lupaypay na yung iba. Ayan. Silip din ako dito sa aking kamyas. La, ang ganda niya, oh. Dito pa siya namumulaklak sa dulo. Oh, diba? Dami niyang bulaklak sa dulo, mga piraya. Wala, nalaglag yung ano dito. Sayang yun, ah. Yan, nakita ko yung bunga ng ginseng. Oh, kinalkal na ng kinalkal, oh. Daming bunga ng ano, oh, bulaklak ng kamyas, mga people. No, ang ganda. Pati hanggang sa baba yan, mayroon hanggang dito. Hanggang sa dulo din, oh, mayroon, oh. Yun lang ang kaibahan nito kasi marami siyang bunga. Bulaklak pala. Yung ginseng ko, hindi ko makita kung saan lumipad. Okay, people, bye.